Sa dilim ng gabi, tahimik ang mundo, walang salita ang kaya magtago. Ang puso ko'y nagtatanong, saan ka ba naroon? Panalangin ko, naririnig mo ba sa gitna ng unos? Ako'y umaasa, isang sagot, isang liwanag, sapat na. Sa bawat hakbang, paunti-unti, ang landas ay tila puno ng tinik. Ngunit ang liwanag mo'y gabay sa paligid. Panalangin ko, naririnig mo ba sa gitna ng unos? Ako'y umaasa, isang sagot, isang liwanag, sapat na. Ang hangin ay bumubulong, pangako mo'y hindi maglalaho kahit kailan, kahit saan. Ikaw ang tugon. Panalangin ko, naririnig mo ba sa gitna ng unos? Ako'y umaasa, isang sagot, isang liwanag, sapat na.
Alright. Mga kapatid, welcome back po muli sa ating
Sa dilim ng gabi, tahimik ang mundo, walang salita ang kaya magtago.
<clears throat> Alright. So, thank you po sa ating napakinggang music, no? At ito ay magbibigay sa atin ng magandang simula sa ating pong pag-aaral. Alam natin ang musika at tugtog at pag-awit para sa Panginoon, ito ay nakalulugod sa Diyos sapagkat to express our feelings, no? At dito po sa ating pag-aaralan ngayon, no, Walking with Jesus, ay nakita natin yung paano ba tayo lumakad na kasama ang ating Panginoon. So, bago tayo magsimula, no, please like and subscribe to our channel. So, basa po tayo ng mga kasulatan. Dito po tayo magbasa sa... Okay, medyo may music din pa tayo dito. Inahalang natin. Medyo nakakalungkot ang... <laughs> Hindi ba nakakalungkot? Medyo nakakatouch po talaga yung mga ganitong musika na kung saan ay lakipan natin sa ating pag-aaral po sapagkat ito ay makakatulong sa ating pong pag-aaral. So basa po tayo ng kasulatan mula dito sa sulat ni Pablo sa taga-Kolosas. Ano po? Sabi niya, Colosas 2:6, kaya't kung paanong tinanggap ninyo si Cristo Jesus na Panginoon, ay lumakad kayong gayon sa Kanya. So, paano na tayo lalakad? So, welcome po sa ating pag-aaral na ganito po yung ating makita sa ating Panginoong Hesus, sapagkat siya ang ating dapat sundan. Ano ho? Lumakad daw tayo kayong gayon sa Kanya. No? Ang sabi po sa English ay basahin din natin sa version pong ito, no? Sabi dito, as then you took Christ Jesus the Lord, so go on in Him. So paano tayo lalakad sa kasama ang Panginoon? Ibig sabihin po sa kanyang katuwiran, sa kanyang pamamaraan, sa kanyang itinuturo. No? Bakit po? Sabi ni Jesus, lumapit kayo sa akin, lahat kayong nabibigatan. So basahin natin yung talatang ito. Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na ngapapagal at nangabibigatang lubha. Pag sinabing nabibigatan, eh, siyempre alam natin, Sa mundo nating ginagalawan ay marami mga circumstances na dinadaanan tayo, mga pagsubok, kung anong-anumang mga suliranin ng ating buhay. Ano ho, minsan po nawawala ng trabaho, minsan po ay yung mga mahal natin sa buhay ay pumapanaw. At the same time, so sa maraming mga pagsubok na yan, akala natin pati tayo nawawala na ng pag-asa. Pero nandyan ang ating Panginoong Hesus para tayo ay tulungan sa ating mga kahinaan, no? Bakit po? Kaya nga sinasabi dito, tuloy natin ang pagbabasa. Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat nangapapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagkumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong kaluluwa, sapagkat malambot ang aking pamatok at magaan ang aking pasan. Sabi po sa English ay ganito, For my yoke is easy to bear and my burden is light. So isa pang salin, dahil madaling sundin ang aking mga utos at magaan ang aking mga ipinapagawa. So napakaganda po na kung saan ay makita natin sa ating Panginoong Hesus paano tayo lalakad na kasama niya. Ganito pong pag-aaral, ano ho, sinasabi po sa ganitong mga kasulatan, at si Jesus po ang may sabi nito, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisunod sa akin. So lahat po ng sumusunod sa mga aral at turo ni Kristo ay mayroon pong kapahingahan ng kaluluwa. At sinabi pa niya dito sa talatang ito, ang nagsisiibig siya'y nananahan sa kanya ay nararapat din namang lumakad na gaya ng inilakad niya. So ganun po yon. Bakit po? Dahil si Kristo po ay isang halimbawa na dapat nating tularan at lakaran, no, yung kanyang pamamaraan. Kaya siya po ay nagtuturo ng mga bagay na dapat nating pakinggan at sundin. Ano po? At ganun pa man, ang sabi pa niya dito sa talatang ito, kung kayo'y magsisipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsisipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa inyo. So yan po ang kagandahan ng ating napakinggan ngayong araw na ito. No? So salamat po at tayo po ay patuloy na magpasalamat sa Diyos at alam natin na ito ay isang magandang tulong sa ating napakinggan. Kung tayo po'y lalakad na kasama si Kristo, paano po lalakad? Alam natin si Kristo ay nasa langit. Yung kanyang mga salita na binabasa natin sa kanyang pinasulat sa banal na kasulatan. At ngayon po, dahil binabasa na natin, makakatulong po ito sa ating pamumuhay sa pananampalataya. Kaya po, salamat po at tayo po ay patuloy na makinig sa sinasabi ng Diyos. Okay, so salamat pong muli. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng Panginoon hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. In Jesus' name, Amen.
Sa dilim ng gabi, tahimik ang mundo.